Weekend na naman kaya bago natin simulan ang palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Magandang umaga at narito tayo sa makasaysayang lalawigan ng Cavite, isa sa walong sinag ng araw sa ating bandila. At tuwang-tuwa ako makapiling kayo lahat, empleyado ng ating mga munisipyo, kasama ng ating mga mayor at ating distrito. At alam naman natin na ipinangalan ang Magellan sa Magallanes, si Ferdinand Magellan. Eh, alam natin na ngayon may bagong himagsikan at yun ang modernong revolusyon ng ekonomiya na talaga naman nauna na ang mga empleyado sa gobyerno. In accordance with law, eh, di ba tayo yung law? Yun. Pero kapag nag-umpisa yung ating mga barangay at maganda ang performance, baka naman palitan na rin ang konstitusyon sa political provision at matutupad din ang reklamo ng ating mga local official na kung yung barangay 6 plus 6, sana all. Ayun. Pilitin natin na maging sana all.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaasahan pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At The Moment with Imee.
Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At The Moment with Imee. At The Moment with Imee. At The Moment
Ay, nandito na kayo. Maraming salamat. Dahil sa inyong suportang ibinibigay at kasiyahan natin, talaga namang walang humpay. Season 2 na tayo. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong pagtangkilik at pagmamahal sa At The Moment with Imee. Ayan. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhan may kulit sa aral sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema.
Ay, may solusyon!
Ayan!
Woohoo!
Nako, Julian, nandiyan ka pala.
Hello po, Madam Senator. Siyempre kasama po natin ngayon ang ating mga studio audience na handang-handang makarinig ng inyong mga solusyon sa kanilang samot-saring problema, mga agam-agam at kung ano pang mga problema yan.
Nak!
Ito ang ATM Ask Thy Manang!
Ay, nako ha!
Question number 1. Si Nanay.
Hi po. Ako po si Marivic Hernandez, taga Caloocan.
Kumusta?
Ano po masasabi ninyo tungkol sa napapabalitang may kaso na monkeypox sa Pilipinas?
Ay, nako, yung monkeypox na yan na galing daw Africa. Kalat na kalat. Pero ang magandang balita, hindi naman daw airborne. Ganun pa man, mag-ingat tayo. Talaga naman, ako nakakuha na naman eh. Nag-face mask na rin ako kung maraming tao at saka enclosed, mahirap na. Pero ang sabi, skin-to-skin contact. So balik na naman tayo sa paghuhugas ng kamay, alcohol, at mahirap na. Wala pa yung bakuna sa Pilipinas, sa Africa daw meron na. Pero darating at darating din yan. Huwag tayong matakot, mag-ingat lamang.
Pangalawang tanong po.
Ako po si Leandro Sena, taga Bagong Silang, Caloocan City.
Bagong Silang, nako, di ba? Yan ang pinakamalaking barangay dati sa buong Pilipinas, divided by 6 na.
Apa, apa, apa. Apa.
Nako, ha?
Senator, anak po ako ng isang pulis. Paano niyo po mapapaliwanag yung bill na 2758 na para sa retired office and non-officer ng PNP?
Ay, oo, yan. Yan ang nga talaga yung problema natin. Dahil alam po natin na yung mga kapulisan natin talagang abalang-abala sa retirement nila, kung yung pensyon nila mababayaran ba on time at sapat. Yun ang gusto natin palawakin at hinahanapan ng pera. Ikalawa, yung pagre-retire nila, alam natin yung 56 years old, apakabata pa niyan ngayon. Ngayon, ha, sa panahon ngayon, dati talagang parang matanda na yon.
At ihambing na lang natin sa mga sundalo sa 57 para pantay naman sila. At higit sa lahat, palawakin yung mga promotion. Kasi dumami na ang pulis, dumami na ang Pilipino, dapat dumami rin ang general, colonel, major at iba pang opisyal. Tama ba?
Tama.
Ayan.
Maraming salamat, Sen. At para po sa ating huling katanungan,
Sen, hello po. May gusto lang po akong itanong. Meron na po ba Ay.
Pakilala ka muna ng pangalan mo.
<laughs> Ako po si Jovin Dimaano, taga Sampaloc.
Ayun.
Sen, may nais lang po akong malaman kung may batas na po ba kayo para sa kalusugan?
Ah, taga Sampaloc.
Ano po ito at para kanino?
Ay, nako, marami tayong inaasahan sa kalusugan kasi napakamahal, bawal magkasakit. Yan na nga ang problema dito sa atin. Unang-una, meron akong panukala na sana lahat ng mga magvo-volunteer malista kasi nakita natin yan sa pandemic, di ba? Nung nag-COVID-19, nangangarag tayo kung sino magiging medical worker, sino yung magiging nurse, eh marami naman volunteer. Kaya ilista na natin parang Medical Reserve Corps. Ikalawa, yung isa pa, yung nanay ko at yung tatay ko, mahilig magtayo ng ospital. May heart center, may lung center, may kidney center. Kaya napaka-importante na magkaroon rin ng mga ganitong specialist hospital sa probinsya. Isipin mo kung taga Mindanao ka, luluwas ka pa sa heart center ng Maynila. Ang layo kaya nun. Tapos dadalhin mo pa yung mga kamag-anak mo. Sino magbabantay sa'yo? Apakahirap. Kaya palaganapin natin yan at gawan rin natin ng specialist annex man lang o specialist clinic sa iba't ibang rehiyon. Ayan.
maraming maraming salamat sa ating studio audience. Patunay nga na ang bawat tanong ay may sagot at ang bawat problema ay may solusyon.
Nako! Isang babaeng may tapang na harapin ang bangis ng kagubatan ay ating makakakwentuhan maya-maya lamang. Kaya naman, sama-sama tayong makikagat sa kwento ng kanyang buhay sa pagbabalik ng At the Moment with Imee.
Season 2!
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.